Strategic partnership, nag-donate ang Japan ng 100 modern battle tanks sa Pilipinas. Nasaksihan ng pier ng Subic Bay sa Pilipinas ang isang mahalagang sandali sa pakikipagtulungan sa pagtatanggol nang dumating ang 100 modernong tangke ng labanan mula sa Japan. Kasama sa malaking donasyong ito ang 40 Type-90 tank, 30 Type-73 infantry fighting vehicle, at 30 Type 10 tank, bawat isa ay nilagyan ng advanced na teknolohiya na idinisenyo para sa mabigat na kakayahan sa pakikipaglaban. Binibigyang diin ng deployment ang lumalalim na strategic partnership sa pagitan ng Japan at Pilipinas para palakasin ang panrehiyong depensa sa gitna ng tumataas na tensyon sa South China Sea. Type-90 Tank, kilala sa bilis, katumpakan at pagiging maaasahan nito. Ang tangke na ito ay nilagyan ng 120mm smoothbore gun at isang advanced na fire control system, na ginagawa itong isa sa mga pinakakakilakilabot na pangunahing battle tank sa mundo. Uri ng 73 Infantry Fighting Vehicle, sa serbisyo mula noong 1970s, ang sasakyang ito ay nag-aalok ng mataas na kadaliang kumilos at kapasidad sa pagdadala ng tropa. Nilagyan ng mga automatikong armas at grenade launcher, ang sasakyang ito ay mahusay sa malapit na labanan at suporta sa infantry. Type 10 Tank, isang testamento sa modernong militar na inobasyon ng Japan, ang tangke na ito ay nagtatampok ng modular system para sa mabilis na pagsasaayos sa larangan ng digmaan, isang 120mm smoothbore gun, at isang aktibong sistema ng proteksyon, na pinagsasama ang pinakamainam na firepower at kadaliang kumilos.
Pagpapalakas ng relasyon sa depensa. Ang donasyon ay ipinagdiwang sa isang seremonya ng pagtanggap sa Subic Bay na dinaluhan ng matataas na opisyal mula sa dalawang bansa. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagpahayag ng matinding pasasalamat, na nagsasabing, ang mga tangke na ito ay katibayan ng lalong lumalakas na alyansa at gaganap ng mahalagang papel sa pangangalaga ng ating soberanya. Ipinakita ng demonstrasyon ang mga advanced na tampok ng mga tank, na itinatampok ang kanilang papel sa pagpapahusay ng kahandaan sa labanan ng Philippine Army. Higit pa sa tulong militar. Ang pagtutulungang ito ay hindi lamang sumasalamin sa tulong militar lamang. Ang mga kontrata sa pagpapanatili at mga programa sa pagsasanay na kasama ng mga tangke na ito ay inaasahang lilikha ng mga trabaho at maglilipat ng mahalagang teknolohiya na nagtutulak sa paglago ng industriya ng depensa ng Pilipinas. Ang inisyatiba ay bahagi ng mas malawak na programa ng pagbibigay ng depensa ng Japan, na naglalayong tulungan ang mga kaalyado habang itinataguyod ang katatagan ng rehiyon. Proactive na papel ng Japan. Ang donasyon ay sumasalamin sa pagbabago sa patakaran sa pagtatanggol ng Japan, na nagpapahiwatig ng kahandaan nito na mas aktibong suportahan ang mga kaalyado habang pinapanatili ang pangako nito sa kapayapaan pagkatapos ng World War II. Nakikita ng mga analyst ng militar ang partnership bilang susi sa pagpapabuti ng seguridad sa rehiyon, lalo na sa mga lugar na madaling kapitan ng kaguluhan. Tinitingnan ang hinaharap. Ang paghahatid ng 100 tank na ito ay nagpapatibay sa posture ng depensa ng Pilipinas, na bumubuo ng pundasyon para sa mas malalim na pakikipagtulungang militar. Ang dalawang bansa ay naghahangad na palawakin ang kooperasyon sa iba't ibang sektor, kabilang ang edukasyon, teknolohiya at pag-unlad ng ekonomiya. Ang alyansang ito ay sumisimbolo sa ibinahaging dedikasyon sa paglikha ng isang matatag, ligtas at maunlad na rehiyon ng Asia-Pacific.